Sa nakaraan, napuntahan namin ang isang dalaga at ang ama niya na may sakit. Ang tanging inaasahan nila sa pang-araw-araw na pangangailangan, ang lola na nagtatrabaho sa tubuhan. Sobrang hirap ang buhay nila, lalo na ang dalaga ay estudyante pa, may sakit pa ang kanyang ama. Kaya sa oras na iyon, pinasaya namin sila sa aming munting handog. Ang hindi nila alam na hindi dito nagtatapos ang lahat, may dagdag pa kaming sorpresa sa kanila. Tara, samahan niyo kami. Eh, kumusta? <laughs> Nakabalik yun eh.
Oh, maayo gyapon.
Nakabalik me. Yan po ay, ngayon po ay bumalik kami dito ngayon. So si Tatay Jennifer, no? Tama? Si Jenny. At saka si uh, Lola, Lola Panya, no? Meron tayong surprise. So masaya. Oo. So yan po ah. Kaya bumalik kami dito ngayon kasi sa nakaraan nating upload video na katong vlog na mo ni Arime na ay may nakakita nga naluoy pod ning tunol-tunol.
Oo, oo.
Oo. So ganina ning, ning trabaho kuno ka.
Oh, dito giapas ko ni Junil.
Oo. So okay lang, okay lang ka mo undang sa dito.
Giapas ko dito sa tubuhan. Oo. Ah, oo, oy.
Okay ra?
Oo, okay ra kay layo man kayo to sa Kamanggahan.
Oo. Oo. Unsa man imong gibati karon nakabalik mi?
Kanang malipayon kay nagi na na surprise ko kay naay kanang naabot nga blessings.
Bago pa natin ibigay ang sorpresa, tanungin muna natin si nanay gaano ba kahirap na siya lang ang naghanap buhay kahit na matanda na?
Ay sus, lisod intawon kaayo.
Hmm?
Lisod eh. Kanang mag kaning maglain-lain akong lawas, ang magwanta lagi ko kay unsa may among makaon, wa man may makahatag namo pagkaon. Kanang murag hilanat ko.
Hmm.
Mag-antos lagi kog obra intawon. Makaobra ko tag-upat ka adlaw. Amay na lang na. Makapalit-palit naman gyud og bugas.
Hmm. Gawas sa pagpangobra sa kampo nay, unsa pa imong nakat-unan nga pangwarta nay kung kanang naay puhunan nay?
Wa man gyud ko kasuway ana dong eh. Obra ra gyud na ako ah.
Hindi hindi ka nakasubok na magtitinda-tinda ng mga kakanin, yung manindag mga example, manindag mga puto, wala ka kasuway na gyud.
Wa, wa gyud ko kasuway.
Ang imuha sukad pa gyud na sa una.
Oh, sukad pa gyud ko nga.
Kanus-a man ka nagsugod nay nga nag, nagtrabaho ka aning kampo nay? Kay kaning kampo nay mao gyud nay pinakapait gyud nga trabaho gyud.
Oo, oy. Mm.
Hmm.
Ana, bago pa ming minyo, sige na kog trabaho sa ingon ning asinda.
Ang imong bana sa una nay mao say trabaho.
Oh, oh, mao yung trabaho pod, trabahador.
Hmm.
Tapasero.
Unang interview namin sa inyo, ang sabi mo, yung gamot na ibinigay sa doktor, hindi mo ininom lahat kasi hindi mo kaya.
Wa giinom nako, tinagsaron ra nako.
Ang instruction sa doktor, sa isang araw, tatlo ang gamot.
Oh, oh.
So, yan ang sabi ng doktor.
Oh.
So, uh, maraming nagtanong po, daghan kay nangutana, paano daw kayo gagaling kapag yung uh, sabi ng doktor hindi nyo sinunod, uh, ma malipong?
Oo, malipong.
Yung tatlong uh, tablita ba yon?
Hmm.
Tatlong tablita sa isang araw, isa na lang ininom ninyo kasi hindi nyo kaya.
Hmm.
So, pwede ba kuya na bumalik kayo sa doktor, magpa-check up kayo ulit, at isabi nyo ang problema na hindi nyo kaya yung tatlong tablita sa isang araw? Pwede ba?
Oh.
Sa sentro? At isabi mo sa ano po, sa doktor doon na hindi mo kaya, malipong malipong ka, ma mahilo.
Hmm, hmm.
Isa lang ininom ninyo. So isulti nimo sa doktor ha.
Hmm.
Good news po, uh, naami ihatag ninyo, ha? Para nay nga para nay nga makaluwag-luwag gamay sa pangbugas-bugas nay.
Oo, oo, mm.
No? Kaluwag-luwag ka kay ka, kana imong pagpangobra pangbugas-bugas nay gamay ra kay sildo. So karon makaluwag-luwag.
Oh, lagi.
So happy?
Oo, sige, oo, sige.
Oo. At saka Jeni, naasa ko ihatag nimo para pang school supplies. At kuya, mayroon akong ibigay sa inyo na pira para pamasahe mo doon sa balik doon kasi yung yung uh, yung gamot pre yon kasi T B yung sakit ninyo, no? T B positive, no? T B. Ang sakit po ni Kuya T B, may pre po na gamot sa sentro, sa Tabogon. Alam nating lahat, pre po yung gamot. Uh, minsan six months, lumagpas pa six months hanggang gumaling po kayo. So ang advice lang namin sa iyo, sa inyo, kung ano po yung gamot na ibinigay sa doktor, sundin po ninyo, inumin ninyo para gumaling kayo. Tama? Oh, sige. Yan po, mayroong mga biscuits. Ito po ha, magsabaw kayo ha. Biscuits.
Oh, daghang salamat taon sa naghatag namo grasya.
Oo. Oo. Ito po yung mga resibo natin. Yan po. Yan po, Nay. Ah, ang pira pong ah, ang pira pong nalikom namin ay among natigom nineteen thousand two hundred thirty. Inday. Ah, kuya, nineteen thousand two hundred thirty ang amuang natigom nga kwarta. So ang atuang groceries, itong bigas, nagkahalaga po lahat ng ah, five thousand five thousand eight hundred sixty-three lahat yung ah, pinamili natin. At saka may sobra na na ang sobra, Jenny, thirteen thousand na cash, thirteen thousand three hundred sixty-seven ibigay namin sa inyo. Para sa inyo, Nay, may hawak kang pira lagi.
Oh.
Si Jenny makabili ng mga school supplies at yung sinabi ko, kuya, yung uh, bumalik ka sa doktor, magpa-check up ka ulit, uh, palitan ba yung gamot ninyo or ano pong advice sa doktor sa inyo? Okay, nagkasinabot ha? Ha? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen thousand three hundred sixty-seven. one, two, three hundred sixty-seven. Dihan na lang ang sukli. Ha? Keep the change.
Daghang salamat sa tabang sa among kalisod.
Oo. Oo.
Daghang salamat.
Oo.
Aning hinabang mo sa among kapobre in taon.
Oo. So, pwede ka na mo pahuway na ha. Anang pahuway sa kag pila ka semana.
Oo, oh, oh, pahuway, pahuway sa. Oo.
Kay na may bugas daghan.
Oh, na
Nya po mga groceries. Nya na pa jud kay five thousand para sa imo ha. five thousand ka Jenny para sa school supplies niya. At uh, three thousand three hundred kay ano po kay sa anak mo.
Oh. Oh.
Siguro ibalik sa sa doktor ha.
Oh, kami nang mailisan na siyang tambal ba?
May sa nagtambal. Oo. So karon Jenny, uh, nana kay para pang school supplies unsa may ikasulti niyo?
Kanang daghang intawong salamat sa nag-sponsor ani sa nabot nga blessings na nitawon gyud kapait og school supplies.
Oo.
Maraming salamat sa Naabot nga grasya. Makabalik ko sa Tabogon na nako pamasahe.
Ah.
Kay lisod gyud kay watay pamasahe ang Tabogon. Maraming maraming salamat sa sponsor.
Ah, sa mga nag-abot po, maraming salamat talaga sa inyo. Yan po, ah, nakabigay tayo ng madami-daming blessing para sa kanila. Ah, maraming salamat unang-una Steven sa Melbourne, Australia, and si Sir J sa U K. Nagbigay po sila ng eleven thousand fifty-one. Yan po sila. Maraming salamat sa inyo. At ah, ang pangalawa, maraming salamat Team Trolala. Team Trolala, yan. Maraming salamat. Sila po si Win A zero zero seven nagbigay ng two thousand. Kimi U S A nagbigay ng two thousand. Uh, Lina Barbose and Marilyn Pablo nagbigay po ng four thousand one hundred seventy-nine. So ang pira sa Te- Team Trolala, eight thousand one hundred seventy-nine. Kaya ang pira natin lahat umabot ng nineteen thousand two hundred thirty. So ang groceries natin, ah, five thousand eight hundred sixty-three. Ang thirteen thousand na tira ibinigay, ibinigay natin kay Lola para sa kanyang uh, cash na hawak, mahawakan, at saka yung five thousand sa, sa yung five thousand para kay Jeni para sa school supplies, at saka yung uh, three thousand three hundred sixty-seven para kay Kuya, balik doon sa doktor para mapalitan yung gamot niya. Sige, sige po ha. Uh, maraming salamat sa ating mga sponsors. Uh, Lola, uh, daghan kayong salamat, Jeni.
Oo. Oh, daghang salamat intawon.
So, yan na, uh, pasalamat ta pirmi sa Panginoon no, na no, uh, hindi, hindi natin akalain no na may mga biyaya bang dumating ba.
Um,
Kaya ka.
Uh, maraming salamat.
Ala.
daghang salamat.
Hmm, sige, sige.
Maraming salamat Kuya Tata, Kuya Rene, at sa mga sponsors. Maraming salamat talaga. Hindi namin lubos akalain na may mga biyaya na ganito, ganito kadami. Maraming salamat. God bless sa inyo. Pagpalain pa kayo ng buong may kapal. May maraming blessings na dumating pa sa inyo para may mas marami pa kayong matutulungan na katulad namin. Salamat!
Oo. Uh-huh.